Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang pinakamalaking bulaklak sa mundo. At makikita at mahahanap sa Pilipinas ang pinakamalaking bulaklak sa mundo o yung pamilya ng pinakamalaking bulaklak sa mundo. At hindi ito masyadong alam ng mga Pilipino at ng ibang mga tao, pero sa tingin ko magandang malaman ito, lalo na ng mga nakatira sa Pilipinas, kasi sobrang interesante itong mga bulaklak na ito. Maganda at mahalaga para sa biodiversity ng mga bulaklak at ng mga halaman sa Pilipinas at sa mundo. So yung bulaklak na ito ay yung Rafflesia, o sa Ingles may ibang pangalan na Stinking Corpse Lily. Siguro alam nyo itong malaking bulaklak na ito. Ito yung pula na malaking bulaklak na mabaho. Kaya sa Ingles yung tawag Stinking Corpse Lily kasi sabi ng mga researcher, ng mga scientifico, na mabaho ang bulaklak at ang amoy ng bulaklak ay parang bangkay o corpse o parang keso na panis o parang amoy ng kilikili. Ibig sabihin, mabaho itong bulaklak na ito. So, yung Rafflesia ay species o yung family ng bulaklak na endemic sa Southeast Asia. Pero yung iba't ibang species makikita sa Pilipinas. So madaming iba't ibang species ng Rafflesia sa Pilipinas. Pero yung pinakamalaki na species ay makikita sa Indonesia. So hindi sa Pilipinas yung pinakamalaking species. Pero yung iba't ibang species sa family ng Rafflesia, sa genus ng Rafflesia, makikita sa Pilipinas. So, gaya ng sabi ko, ito yung pula at mabaho at malaki.
At bakit ba mabaho itong bulaklak? Bakit may ganitong amoy ang bulaklak? Kasi di ba ang ibang mga bulaklak ay mabango para ma-attract ang mga bubuyog, ang mga bee, para makuha yung pollen ng bulaklak at mailipat sa ibang bulaklak at yun, para dumami ang mga bulaklak. Pero bakit itong Rafflesia ay mabaho? So, isang evolutionary adaptation itong amoy ng Rafflesia. Kasi yung amoy na mabaho ay chemical mimicry. Ibig sabihin, ginagaya ng amoy, yung mabahong amoy, ang amoy ng bangkay o ng patay na hayop. At syempre yung patay na hayop, kadalasan madaming mga langaw. Madaming mga langaw. So dahil doon, natutulungan na mag-pollinate ang Rafflesia. Dahil mabaho ang bulaklak, akala ng mga langaw na patay na hayop o bangkay. Kaya pupunta ang mga langaw sa Rafflesia at matutulungan na mag-pollinate ang bulaklak. So isa yon sa mga evolutionary adaptation, isang chemical mimicry ng Rafflesia. At meron ding thermogenesis yung bulaklak. Ibig sabihin, sa gitna at sa loob ng bulaklak ay mainit. So mainit, isa ring mimicry dahil yung patay na hayop o yung bangkay ay nagdi-decompose at mainit. So, ibig sabihin, ginagaya ng Rafflesia ang patay na hayop para mag-pollinate or i-pollinate ng mga langaw. So, matalinong adaptation. Kakaiba kumpara sa ibang mga bulaklak na mabango. At itong Rafflesia ay walang dahon, walang ugat, at walang tangkay.
Ibig sabihin, walang leaves, walang roots, walang stem. So, paano nabubuhay ang Rafflesia? Paano kumakain ang Rafflesia? So, ang Rafflesia ay isang parasite. Ibig sabihin, umaasa ang bulaklak na ito sa isang vine. Yung pangalan ng vine ay yung Tetrastigma. So, yung mga nutrients ay galing doon sa vine dahil hindi kaya ng Rafflesia mag-photosynthesize. So, hindi kaya ng Rafflesia ang photosynthesis, kaya isang parasite siya sa isang vine. At yun, interesante itong bulaklak na ito na matatagpuan sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So meron sa Hilaga ng Pilipinas, sa Luzon, meron din sa Visayas, sa Negros, sa Samar, sa Panay, meron din sa Mindanao. So, iba't ibang species ang makikita sa Luzon, sa Visayas at Mindanao. At nasa delikadong estado itong bulaklak kasi kumukonti ang species ng Rafflesia sa Pilipinas dahil sa iba't ibang dahilan. Pero sayang kasi kakaiba itong bulaklak, mahalaga sa biodiversity at pwedeng maging flagship species ng Pilipinas dahil yun nga, dahil interesante at maganda itong bulaklak. So kung pupunta kayo sa Pilipinas, pwede ring bisitahin at hanapin itong Rafflesia o kilala rin sa pangalang Stinking Corpse Lily. So yun lang ang podcast episode ngayong araw. Salamat sa suporta nyo. Merong Patreon kung gusto nyo sumuporta at merong libreng transcript kung kailangan nyo. Salamat at paalam.